Hello! Hello, hello, good evening! Flex lang namin ang aking bagong bag.
Oh.
Ayan, oh.
Ti faccio solo quello, ti faccio solo quello per qualcosa.
Ayan. Kagaling. Oh, tum-
Intanto devi darmi qualcosa.
Ayan, tinamaan ng Valentine's Day.
Ti
Ayan. Tinamaan ni Cupid. <laughs> Oh, ayan, may bulong ng bulong.
aiuto, ma
<laughs> May nagkaano pa din eh. Dai, unbox natin tong bag na to. Hindi ko pa nakita na ano. Tingnan natin.
Wow! Ano to?
Ano to? Ayan, tingnan natin.
Ano to?
Salamat! At mayroon na akong <laughs> bagong bag. Wala pa akong bag na ganitong uh, pangalan, ganitong marka. Wala pa.
Ciao.
Wala pa akong ganitong bag. Hindi ko kayang bumili ng mamahaling bag. Kaya, happy tayo. Ayan o, may dust bag pa siya.
Wow!
Ayan, dust bag niya. Ayan. Ayan. Ito, naka-paper bag pa lang. Ano na.
Apriamo!
Tapos,
Apriamo!
ito siya.
Dai!
Yeah.
Mami! Dai!
Ay muna. Ayan o. Oh. Coach. Coach! Ayan.
Coach! Io apro dell'altro.
Tama-tama lang siya. Kaya muna, baby. Tama-tama lang siya. Good Z. Handbag din siya.
Ok, io tolgo questi.
Tanggalin natin to. Mga papel.
Allora,
Tapos, ito yung ano niya, oh.
cosa è?
Para maano siya, ano, handbag.
Ah, come il mio!
Mhm. Tanggalin natin to. Ayan, oh, kita nyo naman. So excited tayo dito sa ating bagong bag. Ayan, oh. Para maging sling bag. Ayan. Ganyan. Double purpose siya. Ganyan. Ayan. Double purpose. Pwedeng ganon. At pwedeng sling bag na ganyan.
Mm.
Ganda. Love it. Salamat. Salamat, salamat. Hindi na natin kailangan bumili ng bag. Sa halagang five euro, nagkaroon na tayo ng bag na Coach. Original pa. Ayan. Worth five euro lang yan. At meron na tayo ng bag na Coach. For this year, two thousand twenty-four, kauna-unahan. Ayan. Huwag ko nang tanggalin. Nakla siya. Ayan, oh. Ay, madami pa palang papel sa loob. Ganda. Yan yung loob niya, oh. Malaki din siya. Tama-tama pagka bibiyahe. Ayan, tama-tama rin siya. Kasi mga documents, wallet, cellphones. Ayan. Kaya, thank you, thank you.
Meron tayong bagong bag na magagamit. Piano, anak, at baka masira. Kailangan ng forbici. Kapag ka ganyan. Didi, non devi forzare. Dahil baka masira. Hmm. Visto? Oh, kita nyo. Lahat siya nakaano pa. Ang maganda dyan, may dust bag siyang kasama. Para pag itatago mo siya, hindi mo siya gagamitin. Lalagyan mo lang ulit siya dito. Ayan, oh.
Beautiful!
Tanto. Beautiful daw. Hindi ko pa naman siya gagamitin. Marami pa akong bag dyan.
Uh-uh. Quando se, se le tue borse sono rotte, allora usa questo, ok?
Diyan na lang. Ganda niya. Love it. Ganda niya. Thank you! Bye-bye! Salamat!